G, G, A, E, I, O, U, Ga, Ge, Gi, Go, Gu, Na, Ne, Ni, No, Nu. Baga, Ba, Ga, Baga. Gabi, Ga, Bi, Gabi. Goma, Go, Ma, Goma. Mga bata, kayo naman, basahin. Gugo, Gu, Go, Gugo. Sago, Sa, Go, Sago. Ligo, Li, Go, Ligo. Mga bata, kayo naman, basahin. Tago, Ta, Go, Tago. Maga, Ma, Ga, Maga. Toge, To, Ge, Toge. Mga bata, kayo naman, basahin. Hanapin sa kanang hanay ang kasalungat ng mga salitang nasa kaliwa. Pagtapatin sa pamamagitan ng guhit. Mga salitang nasa kaliwang hanay. Gabi, tago, bago. Mga salitang nasa kanang hanay. Kita, umaga, luma. Gabi. Ang kasalungat ng salitang gabi ay umaga. Tago. Ang salitang kasalungat ng salitang tago ay kita.
Bago. Ang salitang kasalungat ng salitang bago ay luma. Mahusay! H, A, E, I, O, U. Ha, he, hi, ho, hu. Ga, ge, gi, go, gu. Hilo. Hi, lo. Hilo. Luha. Lu, ha. Luha. Suha. Su, ha. Suha. Mga bata, kayo naman, basahin. Baha. Ba, ha. Baha. Huni. Hu, ni. Huni. Hapo. Ha, po. Hapo. Mga bata, kayo naman, basahin. Hipo. Hi, po. Hipo. Halo. Ha, lo. Halo. Higa. Hi, ga. Higa. Mga bata, kayo naman, basahin. Hanapin sa kanang hanay ang kasing kahulugan ng mga salitang nasa kaliwa. Pagtapatin sa pamamagitan ng guhit. Mga salitang nasa kaliwang hanay. Hapo, huni, hipo. Mga salitang nasa kanang hanay. Hawak, pagod, tunog. Hapo. Ang salitang kasing kahulugan ng salitang hapo ay pagod.
Huni. Ang salitang kasing kahulugan ng salitang huni ay tunog. Hipo. Ang salitang kasing kahulugan ng salitang hipo ay hawak. Mahusay! D, D, A, E, I, O, U. Da, de, di, do, du. Ha, he, hi, ho, hu. Daga. Da, ga. Daga. Damo. Da, mo. Damo. Dila. Di, la. Dila. Mga bata, kayo naman, basahin. Dugo. Du, go. Dugo. Dulo. Du, lo. Dulo. Dito. Di, to. Dito. Mga bata, kayo naman, basahin. Dilag. Di, lag. Dilag. Dahon. Da, hon. Dahon. Dula. Du, la. Dula. Mga bata, kayo naman, basahin. Basahin. A, N, ang. A, N, ang. A, N, ang. Ang, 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 ang.
Basahin. A, Y, I. A, Y, I. A, Y, I. I, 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 I. Basahin at unawain. Unang bilang, ang dugo ay pula. Ang dugo ay pula. Ano ang kulay ng dugo? Pula. Ikalawang bilang, ang damo ay malago. Ang damo ay malago. Ano ang malago? Damo. Ikatlong bilang, ang dilag ay maganda. Ang dilag ay maganda. Sino ang maganda? Ang dilag. Magaling! P, P, A, E, I, O, U. Pa, Pe, Pi, Po, Pu. Da, De, Di, Do, Du. Apa, A, Pa. Apa. Upa, U, Pa. Upa. Paa. Pa, A. Paa. Mga bata, kayo naman, basahin. Pabo, pa, bo. Pabo. Pako, pa, ko. Pako. Paso, pa, so. Paso. Mga bata, kayo naman, basahin.
Pana. Pa, na. Pana. Puso. Pu, so. Puso. Pipi. Pi, pi. Pipi. Mga bata, kayo naman. Basahin. Bilugan ang salitang ang. Unang bilang, ang apa ay matamis. Ang. Ikalawang bilang, ang paa ay malinis. Ang. Ikatlong bilang, ang pako ay matigas. Ang. Magaling!